Samahan nyo ako sa breakfast ride na to. Tara!
Corsa number 1.
Sa paggamit ng gulong na nakakabit sa motor.
What is up guys? Breezy here. Nandito nga tayo sa Corsa Breakfast Ride. Dito nga ang meet-up place natin sa Takara Tires Naic. Ayan. So, yan yung mga kasama natin. At syempre ang gamit nating motor, Voge 525RR. Nagpicture lang tayo dito kanina sa Corsa Van. <laughs> Corsa Van tawag dito, di ba?
Oo.
So, preparing lang tayo dito, meet up tayo. Tapos meron yata tayong program dun sa, di ko alam yung venue ng ano eh. Basta mamaya pakita ko lang sa inyo. So kasama ko yung BR Squad. Ayan, actually, ilan ba sila?
Ano tayo? Nasa 6.
Mga nasa ano yata? 6 to 10, no, mga ganon.
Oo.
So bit-bit natin ngayon yung Breezy Squad represent. Siyempre, nandito na yung mga ibang vloggers ng Corsa Philippines. Lalo na si, uy, sila ano? Nars! Ayan, si Nars. Ayan si Nars. So isa sa mga ambassador ng Voge Philippines. So tipon-tipon lang tayo dito ng mga ilang minuto. Tapos, rekta na tayo breakfast ride. So samahan nyo ako sa breakfast ride na to. Tara! Oo, gagi!
Sorry! Okay, so si Mimi naman panoorin nyo kung paano siya mag-ride. Okay, so si Mimi muna bahala sa inyo.
Grabe, napakatulin mo. Idol na idol kita, puta. So, kamusta yung pakiramdam guys na si Mimi nagda-drive para sa inyo? Napakatulin, no? <laughs> Sayang! Okay! Oh, tangina, tahimik nyo ah! <laughs> So, stop over kami rito ngayon sa Last Turn. Last Turn, yan. So, BreezyXX Squad, ano kayo dito? So, rekta na tayo, mga palamunin tayo ngayon.
Yeah!
Uy, ibang ibang vlogger yan. Galileo yan.
Pala mo rin ng Corsa.
Ay, dito ka Kim. Sumama ka Kim.
Pala mo rin ng Corsa.
Ay, sakit mo talaga. Mabuhay ang bagong kasal. Let's go. Kain na tayo, kain na tayo.
Dito na tayo para lumamon. Mga palamunin tayo ngayon. <laughs> Okay. So nandito na kami ngayon sa Corsa. Anong lugar? Uy!
Masaya dito sa Corsa.
<laughs> Hindi, anong lugar to?
Christian Grill.
Christian Grill? Grills. Okay, so ang ganda.
Upper Umasin.
Ang ganda ng pwesto. So dito kami ngayon. Ayan, Breezy Squad. Represent. Ayan. Ay, YOLO!
Yes. Corsa, number 1.
Corsa number 1?
Cross S.
Cross S?
Sumasagad.
Naka-cross S ka?
Oo, Cross S.
Ay, ang galing.
Second set ko na, guys. Ngayon, 20 kilometers na.
Ninong! So, ito nga pala yung, ano, yung organizer ng event. Ay, hindi pala. Sorry. Tapos, uy!
So, hanap na.
Kagaling mo lang sa event, di ba?
Sa Albay Loop.
Albay Loop. Anong gulong na ginamit mo?
Corsa. Ay, ano yun, nung Loop de Madrid.
Patingin? Hindi ako naniniwala.
Then, nung Loop de Madrid, ang gamit ko.
Hindi ako naniniwala.
Ayun, naka-wallpaper ko sana. Eh, ginamit ko motor. NMAX.
Ikaw ba yan?
Yes.
Ah, naka-spider. Ay, ang ganda ng gulong.
Ayan, yung gamit ko dyan is
Oh, cross. Cross S nga. Nice.
kasama ko dyan si, ano, si Moto.
Kamusta, Pina? Kamusta experience mo?
Lahat ng ano, uneven road, yung mga road conditions, hindi ako pinahiya. And kasama ko yung ano nyo, ambassadress nyo, si Moto Princess that time.
Ah, okay.
So, saksi buhay siya kung paano ko laruin yung gulong nyo. Sobrang safe and a little bit.
So, pasaway ka.
Yeah, a little bit. Yeah.
<laughs> So, ayan. Dito tayo ngayon sa Corsa event. Nagpa-breakfast ride sila. So, again, maraming salamat, Corsa. So, waiting na lang tayo. Tapos, kain-kain tayo.
Si Breezy para i-share sa inyo ang kanyang experience with the R93.
So, regarding sa gulong, based on experience, actually lahat na try ko na eh. R20, R93, Cross S, M5, tsaka yung pang-drag nga natin, Underbone, R46. So actually lahat na testing ko na, pero yun nga, ang pinaka talagang kampante akong gamitin until now, sa lahat ng bikes ko is R93. So sa cornering, sa racetrack, sa endurance, actually wala nga ano eh, hindi mo nga siya masabing ano eh, race bike. Kasi nga, yung capabilities niya, sumasabay kahit na long rides, di ba? So, pinangalanan siyang race, ano, parang race tire ng Corsa, di ba? Pero yun nga, in terms of durability, kahit na Walwal ka talaga sa daan. <laughs> Kahit na winawalwal ko siya sa daan, never akong naka-experience ng parang natakot ako. So, yun yung experience ko sa ano. Never ako natakot sa paggamit ng gulong na nakakabit sa motor. So, Corsa R93, yun yung experience natin. Yung BreezyXX Squad, bayaan mo na muna sila. Pero yung ADB, di ba? Yung ADB group. Ayan, so maraming maraming salamat kasi sila yung mas maaga. Andun na agad sila. Tapos syempre, nakumpleto yung Corsa Ambassadors. Ayan, blessed yan. Kasi bihira mangyari na kukumpleto kami sa meeting sa gatherings. So kahit na busy lahat, maraming salamat sa inyo lahat. Hindi lang sa specific groups. Maraming salamat sa inyo lahat kasi naglaan kayo ng oras para makapunta rito. Ayan.
Alright. So, Breezy, thank you so much. Maraming maraming salamat. So, next with our KOLs.